Morning guys! Ayan, andito ako ngayon sa Paradise ano namin guys, na pinagja-jogging ha. Katatapos ko lang magja-jogging at meron akong guest ngayon. Meron akong guest ngayon.
Ano?
Ayun po guys, ang aking guest na si Boy Igorot.
Hello, hello, hello.
Si Igorot.
Oh, pagbabalik, pagbabalik.
Oh, ayan guys, ang pagbabalik ni Boy Igorot na ano guys.
Oh, layo. Oh.
Ayan.
Kukuha tayo ng ampalayang native, yung ligaw.
Native. Oh, ito, alam mo naman to, si Igorot, alam na alam lahat niyang ano, saan ba yan?
Oo. Kasi dito lang ito, pakita mo yung itong damuhan na to.
Ano na yan? Ang palayang oh. Itong damuhan na to. Nasaan lang ang palayang native dyan?
Ayan. Papakita ko sa iyo, ito yung ating ampalayang native ay sasampol po tayo.
Okay.
Meron po tayong ganito. Ito.
Ah, oo, ang palayang ni, oo nga, yung dahon, kuha ka naman ng dahon, guys, bro, para lagyan natin ng dilis.
Yung kasi oo, kasi
Ah, yung pala talaga to, pag Igorot ka talaga, alam na alam mo yung mga kakainin mo sa bundok.
hindi kasi ito'y kinikilaw din naman pag marunong ka.
Oh.
Yung iba kasi pag sobrang pait, ayaw nila nito.
Ayaw.
Oo, pero ito yung pinakamaganda talaga sa ano.
Ang tawag dyan, ampalayang ligaw. Yan ba yung kulay bilog pag namunga? Yung mapait na mapait?
Opo, opo. Oo, yan po. Oo.
Oo, tao, ano sa mga diabetes yan, di ba?
Di ba lagi ka dito sa Paradise, di mo pala alam na mayroong ganito dito?
Oo. Hindi ko alam. Alam mo naman ako eh, laking ano ko eh, laking bundok syudad ako eh.
Oo, ngayon
Hindi ko gaanong na ano yan eh.
hindi ka na gaano gagastos ng mga ano.
Oo nga. Tingnan mo dito guys sa Paradise. Kung gulay, pwede kang kumuha. Wag mo lang ibebenta. Siguro magagalit yung mga nag-aalaga niyan diyan, di ba?
Wala to.
Oo.
Talagang tumubo siya dito. Ito kasi mga nakain ng ibon.
Oo. Oo, mga ano.
Tapos pag nagdumi, dito na siya tutubo.
Oo.
Actually, ano to ng kalikasan.
Bigay ng kalikasan sa tao, no?
Oo, hindi lang natin naabuso.
Pero ikaw lang ang nakaalam niyan. Yung ibang nagja-jogging dito, hindi alam yan eh, na may ampalayang ligaw dyan.
Hindi. Tinuturo ko na nga rin sa kanila.
Oo. Ikaw lang nakakaalam yan. Kahit ako, daanan ko yan, di ko alam yan eh.
Actually,
Di ko mga ano yan eh.
ilang months ka na dito? Oo.
Ba, sa pagja-jogging na to, dito sa Paradise na to, aba eh, kumiani mo, ang dami na guys, oh.
Oo. Oh, kita nyo po, oh. Saglit, saglit pa lang, marami pa po dito.
Oo. Marami kami maiulam ngayon ni Boy Igorot. Talaga itong, kaya gustong gusto kong kasama to guys, lalo pag mamumundo kami.
Yan.
Ah, hindi ka magugutom dito kasi alam niya lahat ng mga dapat kainin, dapat kunin guys.
Pasensya na po kayo. Ngayon lang ako bumalik kasi mayroon tayong bakasyon eh.
Ngayon lang siya.
May mga laban kasi kami sa Thailand.
Oh, next month pupunta kayo ng Thailand, ano?
Eh, September, lalaban ko yung mga player natin ng Taekwondo. Lalong-layo yung team ng Baguio. Nauunahan kami lagi.
Oh, sige guys.
Sige po.
Hanggang dito na lang po guys. At tayo magpapaalam na. Good morning and God bless and peace bomb sa inyong lahat.